What's up mga kaisan? Magandang umaga po mga kaisan. Mga kaisan, nakakita ko ng kubo dun. Naga kakambas-kambas din tayo ng kubo. Ang ano eh, kung alin ang mas makakamura kung sa amin. Dahil pag nagagawa po kami ng kubo, ang gastos namin nasa isang daan. Ang isa ay yun po ay amin ang kahoy lahat. Ay yung gana rin kubo, nagtatanong-tanong po tayo. Tatanong ako din eh. Yan mga kaisan, tayo po muna ay pa-prose doon sa bilihan ng mga gulay. Kukuha po tayo ng ano, yung itiniliver natin ng kamakalwa. At uh, bibili po tayo ng grass cutter. Gamit po natin. Although may grass cutter naman po tayo, ay ibinigay na po natin sa ating mga kapatid at saka sa aking tatay. Ay alam mo mga kaisan, eh, ano, gusto ko eh, mahilig ako magsadya ng mga gamit ba. Ayun, gana rin kubo oh. Kuya, magkano yung gantong letter A?
Ha?
Mga magkano?
Forty yan?
forty.
Oo.
Pang ilang tao?
Ha?
Pang ilang tao po? Walang bawas iyon. forty thousand. Walang bawas. Ah, eh, pwede na.
Malaki ang loob niyan.
Paano pag doon bubuuin?
Pwede din, oh.
Hindi abot ang sasakyan. Tricycle abot.
Sa ano ba?
Barangay, sa barangay namin.
Barangay sa gawin.
Ah, doon na gagawin.
Oo, kung hindi abot eh.
Kasi included na yun sa forty.
Oo, ay ma, kung papasok, ano, may pagbubuhatan pa.
Oh, bubuhatin pa.
Yung,
Tricycle. Kasya naman tricycle.
ay talaga, ay yung materyales, yung mga ano, di tatricycle, di malalaki yan.
Ah, mas malaki.
Madami din, oh, madaming materyales yung ano niyan.
Ah.
Kung papakot.
Pwede makita, sir.
Pwede yun.
Papakita ko lang kay misis forty K na ito.
Oo.
Wala, pag walang bawas iyon.
Sa pok lang yan, oh.
Natagal kaya ng ilang taon ito?
Bay, matagal yan.
Pwede na, no? Kailangan ialaga din sa spray, ano po?
Oo.
Paano hindi nyo dinadala na buo, yung ganito?
Ha?
Dinadala po ninyong buo.
Oo, buo. Hindi, kung kasya sana.
Hmm. Hindi kasya ay.
Hindi kasya. Pwede naman doon na lang gawin.
Pag doon gagawin, kasama pa ang labor. O kasama na yun sa forty K.
Ay di, lahat na, oo.
Kasama na yun.
Oo. Di kami nagbabado sa magbubuhat, kung malayo ka ang pagbubuhatan.
Baka mga tatlong kilometro yun eh.
Ay naku, ay malayo.
Malayo-layo din. Kasya naman yung ganari.
Ay, yan, perfect naman itong pagkarga ninyo.
Oo. Kasya ang pandalwahan ano, dalawa lang. Kasya ano.
Saka din eh, wow. Sa din eh, saka dun sa loob dun. Ay ano nga, ay pag may foam.
Tatlo.
Saka din eh, oh. Kung kasi sana ito, ano?
Ha?
Kung kasi sana ito.
Oo. Yun nga ang tinawag pinoproblema ko ay.
Mamamahalan kayo ng gawang walang tat pag malayong ganun. Gawa ng pagbubuhat.
Iaakit pa no.
Oo.
Ay yung gana rin kubo naman, magkano sir? Yung may isang kwarto.
Oo. Ayan, mas mahal yung gawa ng may.
Ay, um, ah, fifty.
Oo. Dito ka na.
Ay, siya nga ano.
Madami-dami pa kayo. Mapa, ano. Ganito lang paggawa nyo.
Mga ilang taon ang tagal nito sir pag ano?
Matagal yan.
O aalagaan sa spray.
Alaga na sa stress. Hindi naman na, oh. Maganda nga yung pati ang kawain niya.
Hindi maunos.
Oo.
fifty thousand ito.
Maganda yan. Dito yan. Ano? Oh, sampu na dadagdag mo. May tulugan ka pa sa taas. Oh.
Mm. Ay, pwede fifty.
Oo.
Anong kawa ito ba? Matinik o?
Matinik yan.
Ah. Kasya ang isa din ni ano?
Oh, kahit dalawa kasi dyan. Dapat na may kasi dyan dalawa.
Isa, dalawa. Tapos sa isa din ni tatlo ano? Ay, R P bintana naman ari.
Bintana oh. Saka yun, bintana rin.
Puro matinik po ito.
Oo.
fifty thousand.
Hindi yan ka na.
Mas ma, para mas malaki ito ano.
Oo. Kung ilang kayo, edi as na, as na dito ah.
Hmm. Alam mo, nagkakambas-kambas ako kung saan ba mura-mura.
Kaya, edi, at mura nga kung aanuin ka naman sa materialis.
Yun nga ay. Ang pinoproblema ko nga sir ay pagpapasok.
Papayag sa iyo. Papupuntahan, alam pag, pag may ganyan ka, edi ahakutin na lang.
Ay, di ang dami din kahahakot.
Ilang balik din lang yun.
Is kabayo. Baba, oo pa na lang sa kabayo.
Mamahal din pala, aabutin di, be, sa hakot, eh baka aabot ka din ng mga kinsihan.
Ay, wala naman. Kahit limang libo lang sa sa ano na yun, malaki na.
Sa hakot.
Oo.
Halimbawa, pag ganito, mga ilang araw niyong gagawin. Ito, biga, dadalhin niyo ganitong buo na, oh.
Hindi gagawin, doon na gagawin yan. Iba yan. Ay, ito lang ang dadalhin buo.
Ah, ay pag amin ang kahoy halimbawa.
May mga ano ang kahoy niyo doon.
Oo.
Ano, good lumber.
Ay kahoy na nga, yung magagandang kahoy.
Ay, di kayo. Di ba bawasin? Yung sa magagastos sa kahoy, yun lang babawas.
Ah, babawasin.
Oo.
Pero nang gagawa kayo.
Kung gagawa ko.
Kumbaga ba instead na ganito sir, oh.
Kaya nga,
Kumbaga ba instead na kukulamber ay yung mga ang gagamitin ko mga good lumber. Talagang yung kahoy na matitigas po ba? Ibabawas na lang halimbawa.
babawas na lang.
Ah.
Pwede yun. Yun na lang natin gagawin. Kasi iupa natin doon sa ano, kabayo.
Pwede ko makuha yung number mo sir.
Kaya na, zero.
Mukhang tatagal ari ay oh.
Ha?
Mukhang tatagal po.
Pangmatagalan yan.
Yero na siya mga kaisan. Tingnan ninyo ang yero. Aray order na sir.
Ang kung kasya. Dong! Nagkasya ba kayo ito doon? Sa pagdadala nito?
Ewan ko.
Sabi titingnan ah.
Ah, maganda na ang loob.
Sabi nino.
Plywood yan ang loob niyan.
Plywood ano po?
Hmm.
Ay sir. One thirty.
Ano pala yan, boss? Ano po yan? Primer. Yung makakabili, yun ang bahala magkulay.
Hmm. Ah, siya na ang bahala.
Oo. Kung anong gusto mo kulay.
Ah. Sandaang libo daw po ito. Pero mas maganda aray. Pulido pa. Kinuha ko na rin yung number mga kainsan. Kukonsulta ko po muna ito kay misis. Ito po yung numero. Ba't ayaw mag-focus? Ayaw. Iimigin ko na lang po. zero nine six three four nine zero five nine six seven. Ito maganda po. one hundred thousand po. Kuya, ikukonsulta ko muna kay misis. Oo, tatawagan na lang kita ha. Mas, pero nagustuhan ko rin mga kainsan. Natagal daw, natagal daw naman po ng limang taon ang bubong. Ang katawan natagal ng pito, walo. Pero pwede na po.
Aabutin daw mga kainsan ng mga fifty-five. Pati sa hakot.
Halika na, sumama ka na, magtanim ng halaman. Kasama si Kainsan, kasama si Kainsan. Tayo na't magsaka sa palayan. Handa ka na bang lumusong sa putikan? Kasama si Kainsan, kasama si Kainsan. Mamimili tayo sa palaisdaan para sa tanghalian. Sa kubo ni Kainsan, kasama si Kainsan. Buhay probinsya'y kay sarap na maranasan, basta't kasama si Kainsan. Kainsan, Kainsan, tunay na kaibigan. Kainsan, Kainsan, tunay na maaasahan. Halika na sa kabukiran, pumunta tayo dun sa may gulayan. Kasama si Kainsan, kasama si Kainsan.
Ah, mga kaisan, nakarating din po din sa Brose. Malayo lang po ang parking ng tricycle, dulo. Yung palang aking tubig. Ako'y perming may baong tubig. <laughs> Tubig po lagi. Vitamins po. Hindi naman vit. Meriendang palaka at tubig. Kuya. Ano? Dahil gulay ano. Mga kaisan, dito na po tayo sa loob ng opisina. Number five po tayo. Yan. Yan mga kaisan, na kubra na po natin. Ay ano mga kaisan, ngayon mahal na po ang tuling talong. fifty-five po ang kilo dito sa amin. Bale, ano mga kaisan, kumikita po tayo tuwing, yun, sasagutin ko na mga kaisan kung magkano ang kinikita ng talong. Nung nakaraan linggo, ang halos two weeks, ang kilo po ay uh, Ano, ang kilo po ay twenty. Halos ano po, tutubo ka lang po ng mga four hundred to five hundred. Ngayon po, fifty-five. Medyo maganda po ang labanan ngayon. Tumutubo tayo sa isang harvest ng two thousand to two thousand five hundred. Yun po ay tanggal na ang gastos, tanggal na ang mga pang-spray, tanggal na ang upa ang sa tao. Nung una pong harvest natin, ang kilo po ay uh, fifty, ah, eighty. Yun po, dun po agad natin nabawi yung ating uh, puhunan. Kaya bang ha, para po maka-inspire ako sa mga gusto maggulay, sa mga gusto magtanim. Ano siya mga kainsan, na paswertihan lang pag inabot ka po ng mahal. Talagang sinasabi ko sa inyo mga kainsan, makakabili po kayo ng isang lote. Ay nung una, tatlong ani, apat, bawi po agad. Yung to, puhunan po natin one hundred fifty thousand, halos mabawi po. Yun, yun po ang kagandahan sa gulay. Ngayon, hindi ko na uli na ipakita sa inyo eh kung kung magkaano yung hindi na po, hindi ko na pa uli na ipakita sa inyo kung ano ang tawag doon mga kainsan, yung gul, ah, ano ulit, hindi ko na ipakita sa inyo pamimitas ko. Baka po sa makalwa mamimitas ay ang akin po, kaya hindi ko na ipinakita sa inyo. Baka po mamaya nauumay na yung iba. Sa talong, talong na naman. Yun mga kainsan. Para din po tayo nag-a-abroad o si higit pa. Kasi ngayong ngayon tumataas na po uli ang talong, fifty-five. Aabot na po, pataas na po uli yan. Mapataas na. By next week, December, inaabot po ng mga one twenty ang kilo. Yun, yun lang mga kaisan, para maka-inspire. Yun lang po. Kaya naman tayo medyo nakakatipid. Halos kami naka, kami-kami na rin nagtatrabaho po ay. Hmm. Ang dami na namang gulay po. Oh. Dami. Yun po. Hmm. Daming gulay oh. Oh, dami. Kuya, ano, kumusta?
May dala kayo?
<laughs> Wala, ako yung nag-ano lang, kumubra.
Ah, sige po.
Oo. Ah, sige sir. Yan mga kainsan. Yun ay eh, hindi ko inaano ha. Ipinagyayabang sa inyo to inspire. Na-inspire din po ako sa mga malawak ang gulayan. Kaya po pala yung iba mga kainsan, umiigi ang buhay sa gulay. Talagang pag po ikaw ay sinwerte, ay talagang mga kainsang iisang ani, bawi.
Pero kailangan po ay alaga din talaga. Talagang huwag ka pong ano, halimbawa po nag twenty ang kilo, talagang aalagaan mo pa rin siya at uh, tataas at tataas pa rin po. Kagaya ngayon, fifty-five na naman po. Yan mga kainsan. Sabi ko nga sa inyo, kami, ako idiretso na po ng Lucena ngayon. At uh, ako po ibibili ng grass cutter yun. Para po tayo ay may masadya mga kainsan. Kumbaga yung mga tinubo natin sa gulay, kailangan ng, sabi nga ay may masabi kahit kaunti po. Ngayon po ay ano mga kainsan, tag-ulan na dito. Hindi na po muna kami masyadong magtatanim ng gulay. Ang tanim ko lang po ay sili. Tsaka ano po, pipino. Magtatanim din tayo ng pipino. Maulan na po ngayon din sa amin. Ay, hello po. <laughs> Patayabas na po uli.
Ano ang pinamimili mo?
Na sa,
Naniningil sa talong.
Ano nagdadala ng talong? Magkano bilhin mo?
ay ngayon po ay mahal-mahal na uli.
Kailangan. Pero nakakuha na ako ng trenta, maganda.
Oo.
Sebe, pero hindi siya.
Yan mga kaisan. Yun po ay para maka-inspire ha. Para po sa mga inspiring ano po. Sa mga gusto maghalaman na walang idea. Yan, kagaya po natin. Nagsimula po tayo sa kaunti. Yan. Ayun naman talong ay ano ah. Pag, pagtulog mo mga kainsan ay... Teka lang. Sabi nga nila mga kainsan ay ano, pagtulog mo, kinabukasan ay talong na uli. Dahil yun na may tuloy ang laki ah. Hindi mo naman siya sisipingan pagtulog ay. Kagaya ngayon, puti po ulit tayo bukas. Saka sa makalwa. Dahil tuloy po ang laki niya. Hindi mo binabantayan. Basta't alagaan mo lang mga kainsan. Yan mga kainsan. Sana po tayo naka-inspire. Not to brag mga kainsan. Ako naman po ay bibiyahe ng Lucena. At uh, aano po tayo ng ano, ng uh, grass cutter.
Yun lamang po mga kaisan. Maraming maraming salamat po. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po. Kuya, hindi ba bawal ang tricycle din eh? Hindi pa.
Sipag at tiyaga ang kailangan upang ang pangarap ay makamtan.
Mga kaisan, biyahe po tayo ng Lucena.
Sama-sama tayo, walang iwanan. Tunay na samahang kainsan. Huwag kang titigil mangarap, kaibigan. Pagsusumikap ay iyong dagdagan. Pagbibigayan at pagtutulungan. Tunay na samahang kainsan. Tara na mga kainsan, mangarap tayo ng walang hanggan. Magsumikap at sipagan para sa ating kinabukasan. Tara na mga kainsan, sa tagumpay ay walang maiiwan. Magtulungan at magmahalan, tunay na samahan, mga kainsan. Lahat ng bagay ay mayroong hangganan, hangga't ika'y buhay ay may paraan. Lahat ng problema ay may katapusan. Huwag kang susuko mangarap, kaibigan. Hindi madaling makuha, kaibigan. Dugo at pawis ang kailangan. Walang titigil hanggang mapagtagumpayan ang mga pangarap natin, kainsan. Tara na mga kainsan, mangarap tayo ng walang hanggan. Magsumikap at sipagan para sa ating kinabukasan. Tara na mga kainsan, sa tagumpay ay walang maiiwan. Magtulungan at magmahalan, tunay na samahan, mga kainsan. Tara na mga kainsan.
Mangarap tayo na walang hanggan, magsumikap at sipagan para sa ating kinabukasan. Tara na mga kainsan, sa tagumpay ay walang maiiwan. Magtulungan at magmahalan.